Ilang mga lugar dito sa mundo na mahirap paniwalaan at hindi mo sukat akalaing totoo pala. Sa mundong ating ginagalawan, marami pa ring mga misteryo ang nababalot dito at hindi pa maipapaliwanag at marami rin ang mga lugar na hindi pa natutuklasan. Tunay nga na napakapangyarihan ng Diyos na lumalang ng lahat ng bagay dahil ang ating mundo ay binubuo ng malawak na mga elemento at mga species na tiyak na marami pa tayong matutuklasan ng mga kakaibang mga bagay. Kaya naman ay tiyakin mo lang na nakapag-subscribe ka na sa channel na ito dahil marami pa tayong pag-uusapang mga bagay na pinaka. Halina't ating tuklasin ang ilang mga lugar na hindi ka panipaniwala at di mo sukat akalaing totoo pala. Kagaya na lamang ng Lake Hillier. Natural na lamang na nasa isip natin kapag kaan yung tubig ay kulay asul o kulay blue. Subalit magugulat ka sa katangian ng tubig na ito. Natatangi ang Lake Hillier na matatagpuan sa, sa Western Australia. Meron itong haba na six hundred meters na tunay ngang napakalaki ng Lake Hillier. Pero sa sobrang laki at lawak nito, hindi ito ang dahilan o rason kung bakit ito popular o kilala. Tanyag ito dahil sa kulay pink nitong tubig na kontrast naman sa asul na kulay sa Pacific Ocean. Ito ay matatagpuan din mismo sa tabi ng Pacific Ocean. Hindi pa alam ng mga scientist ang tunay na dahilan kung bakit naging kulay pink ang tubig na ito. Ngunit ang kanilang teorya dahil ito sa presensya ng Dunaliella salina microalgae na ito ay nagtataglay ng pigments na tulad ng makikita sa carrots. Pwede rin dahil sa presensya ng halophilic bacteria sa salt crust, ang reaksyon sa pagitan ng salts at sodium bacteria carbonate. Ang Lake Hillier ay nadiskubre noong eighteen oh two ng navigator at cartographer na si Melchior Prindes. Mas makikita ang pink na kulay nito mula sa itaas kumpara sa ibaba na bahagi. Kumpara naman sa ibang pink place, ito ay pinakamatingkad at ligtas itong pagliguan. Ngunit tanging mga naninirahan lamang dito ang pwedeng pumunta sa lugar. Tumungo naman tayo sa underwater falls na tiyak ay hindi ka pa nakakakita ng waterfalls, underfalls. Ngunit tunay na mamamangha ka sa iyong masasaksihan dahil sa Indian Ocean matatagpuan ang lugar na ito. Visible ito buong taon at ligtas na mag-swimming dito. Kung hindi mo pa ito nakikita, ito ay tahanan ng mga dodo bird na ngayon ay paubos na. Ngunit atin lamang lilinawin na hindi ito actual waterfalls, underfalls, kundi ito ay ilusyon lamang na matatanaw mo mula sa itaas. Ang klases na makikita mo dito ay hindi tubig na nahuhulog, ngunit may mga buhangin na galing sa malalapit na beaches na napwepwersa dahil sa oceanic earth. Salamat na lamang sa marine topography, iba-ibang mga shades ng blue ang matatanaw na ito ang nakikita nating optical illusion na siyang kinaaliwan ng mga turista.
Ang submarine na kayang magtagal ng twenty-five years sa ilalim ng dagat, hindi naman siguro lingid sa kaalaman ng marami ang submarine. Ang submarine ay isang uri ng watercraft na ginagamit upang makalubog at makapag-operate sa ilalim ng tubig. Ayon sa datos, ang pinakaunang submarine ay ginawa ni Cornelius Drebbel noong sixteen twenty. Ang mga submarine ay mayroong water tank na tinatawag na ballast tanks na pinupuno upang makapag-submerge o lumubog ang vessels. Para naman muling umangat ang submarine ay kinakailangan mawalan muna ito ng laman ang mga tank na ito at mapuno ng hangin. Dati ay ang kaya lamang nitong i-hold ay nasa isa o dalawang tao lamang. Pero sa paglipas ng mahabang panahon, ang paggawa ng submarine ay lalo pang pina-upgrade at ito ay kaya na magdala ng isang daang katao o mahigit pa. Ang mga submarine ay gumagamit ng iba't ibang mga power source katulad ng baterya, nuclear power at engine. Subalit noon ay gas, steam at lakas ng tao lamang ang ginagamit upang mapatakbo ang submarine. Sa kasalukuyan, kilala ang mga militar sa pangunahing gumagamit ng submarine. Ginagamit nila ito upang protektahan ang mga aircraft carrier na nasa ibabaw ng tubig at para na rin umatake sa ibang submarine at barko. Maliban doon, kaya din itong gampanan ang salvage missions, deep exploration at marine exploration. Pero alam nyo ba na mayroong submarine na kayang magtagal ng twenty-five years sa ilalim ng dagat na hindi umaahon? Tara na at ating alamin. Pero bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel na ito, ay tiyakin mo lang na nakapag-subscribe ka na dahil marami pa tayong pag-uusapang mga bagay na pinaka. Ang submarine na kayang tumagal underwater ng kahit twenty-five years. Na kahit nuclear war ay handa dyan ang submarine na B C Steam. Umaabot ng seven thousand eight hundred tons ang kabuang displacements at ninety-seven meters ang kabuang haba ng submarine na ito. Maihahalin tulad ang displacements ng submarine na ito sa sixty-five na blue whales. Kilala ang submarine bilang H M S Artful na ito ay may kakayahang tumagal sa ilalim ng tubig ng twenty-five years kahit hindi ito umahon sa tubig. Maliban na lamang sa pag-ahon ng isang beses sa loob ng tatlong buwan para makomodate at mabigyan ng prater ang bawat crew ng submarine. Ang nuclear reactor nito ay nangangailangan lamang na servicing isang beses kada quarter century o twenty-five years. At kaya nang mag-produce ng submarine ng hangin na maaari ng langhapin at tubig na mula sa nakapaligid na dagat. Kung meron ka mang dapat na baunin, kung ikaw ay sasakay sa submarine, ay dapat baon mo ang mahabang pagpapasensya at maraming entertainment media tulad ng libro o palabas. Paano naman kung pumalya para hindi makaahon ng submarine? Ang sagot nila ay kumain ka lamang ng marami. Kaso nga lang, ano kaya ang mangyayari kapag ka naubos na ang kanilang mga stocks?